Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang masama nga daw ang loob ni Paul George sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Cam Reddish sa kanilang lineup. Sinabi na nga po, mga katrops, mismo ni Ty Lue ng Los Angeles Clippers na bilang isang head coach ay hindi na nga po siya makapaghintay na patunayan na kaya nga po nilang manalo sa kanilang mga darating na laro at makakuha ng kampyonato kahit nawalan man sila ng isang Paul George. At kapag nangyari nga po iyan ay magiging isang malaking sampal nga po ito sa kanilang dating superstar. At simula nga po nang sabihin iyan ni Coach Ty Lue ay paunti-unti na nga pong nagsilabasan ngayon ang ilang issue at sama ng loob sa pagitan ni Paul George at ng Los Angeles Clippers. Sa katunayan, mismong ang ama na nga po ni Paul George ang nagsabi na napakasakit nga daw po ng ginawa nila sa kanyang anak gayong parang niloko lamang nga daw po ito ng Los Angeles Clippers. Ginawa rin naman nga daw po ng kanyang anak ang 110% ng makakaya nito para sa kanilang fanbase, kaya deserve nga po talaga nito na makakuha ng malaking kontrata. Ngunit nakakadismaya lamang nga po na isipin at hindi nila nakikita ang kahalagahan ng kanyang anak sa kanilang prangkisa matapos lamang nga po nila itong offeran ng napaka-disrespectful na kontrata. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagtanggal ng Los Angeles Lakers kay Cam Reddish sa kanilang lineup. Mismo ang Bleacher Report na nga po, mga katrops, ang nagsabi na dapat nga na pong kunin na lamang ng Lakers ang dating teammate ni LeBron James sa Cleveland Cavaliers na si Cedi Osman, na isa pa rin naman nga po sa mga pinakamagaling na players na available pa rin sa free agency market. Bukod nga po sa kanya ay kabilang rin naman nga po sa mga manlalaro na dapat nga na pong kunin ng Lakers ay sina Tristan Thompson, JaVale McGee, Marcus Morris at si Doug McDermott. Ngunit para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, mga katrops, dahil nga po umabot na sa 18 man ngayon ang kasalukuyang lineup ng Lakers, ay kailangan nga po nilang magtanggal o mag-trade ng at least isang manlalaro upang magkaroon sila ng bakanting pwesto na kanilang magagamit sa pagkuha kay Cedi Osman sa free agency market. At isa nga po sa mga pinakamalapit na player na pwede nga po nila ditong i-waive ay si Cam Reddish, since halos wala rin naman nga po itong masyadong naiaambag sa kanilang depensa, lalong lalo na sa kanilang opensa dahil sa parating pag-struggle nito sa kanyang shooting.
So yun lang, mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.